Binigyang katuparan ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa liderato nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali ang kahilingan ni Kapitan Jose Bestante at Sangguniang Barangay ng Dolores sa bayan ng Santo Domingo matapos maihatid sa kanilang barangay ang kahilingang limang daang sako ng semento nitong Lunes, August nineteen, two thousand twenty-four. Ayon kay Kapitan Bestante, ito ay malaking tulong sa kanilang barangay upang maipasemento ang mga pathway o eskinita sa kanilang lugar.
Dumating po yung aming resolusyon na five hundred bags semento po. Talagay po dyan sa request namin na yan ay pathway po. Yung po bang iskinita po pa pasisimento namin. Yung pong pathway namin ay meron po siyang seventy-five po haba ng isa. Yung pong isa ay sixty-five. Purok dos po yung dalawa, purok kwatro po yung kwan, isa. Sasagutin na po namin yung buhangin. Po labor eh, ikuha na po namin bayanihan. Yung pong I R A namin, eh, kaya nga po kami humihingi kay Governor ng kung hindi po sapat yung I R A namin na eh, twenty percent lang po ang binibigay sa amin sa development fund po.
Sinabi ni Kapitan Bestante na maraming eskinita sa kanila ang hindi pa konkreto, bagamat nakahiling na sila dati kay Governor Umali ng paunang semento, gayon din ng bagong barangay hall, kaya naisipan nilang muling humiling ng semento para sa kanilang mga pagawain. Kaya't pasasalamat ang kanilang pinaabot sa suporta ng ama ng lalawigan sa kanilang barangay.
Ako po ay nagpapasalamat kay Gob Oyi, na sampu ng aking mga kasamahan, sanggunian. Binigyan po kami ng panibagong proyekto po sa aming barangay na tunay nga po na napakaganda sa aming administrasyon yung kanyang binigay. Nagbigay po siya ng barangay hall, tapos po sumunod limang five hundred supot pong semento.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Mylene Ponciano ng D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.